Go. Ja, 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 go, go, go. Saan kayo pupunta? Ano yan, Oreo? Ha? Ano, wala na. Baka mamaya umulan, at least ngayon, nakapag, ano na kayo. Halika na yung. Pagod na bunso, oh. Yo. Ayan, halika na, bebe. Pagod na bunso. Uwi na tayo? Ha? Uwi na? Ayong, uwi na tayo. Suplado talaga. Ay tumingin. Alam na lang pag binibidyohan ka. O, halika na. Tara na, go. Uwi na tayo. Tignan natin si Bunso. Ha? Pagod na bunso, oh. Madapa na naman. Tara, let's go. Go. Halika na, Bunso, halika na. Dito na tayo. Ayaw ni Kuya Oreo pala dyan. Tara na. Oreo, hatid na natin si Bunso, ah. Ako ng pupo niya.